Alright. Welcome po muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin ito pong ginawa ni PBBM. Dito po maraming iiyak na mga DDSHIT na naman mga kababayan. Iiyak na naman ang mga DDSHIT dito, sigurado magmamaktol na naman. O baka mangyari pa nito, itong mga DDSHIT, magalit ito sa INC dahil sa ginawa ni PBBM. O, alam niyo po ba kung bakit? Ito nga po, dumalaw po si Bongbong Marcos sa tagapamahalang pangkalahatan ng INC upang personal na ipabot ang kanyang pagbati dahil hindi nga po lingid sa ating mga kaalaman, mga kapatid, karawan po ng tagapamahalang pangkalahatan ngayon, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. O yan. O dito maraming iyak na mga DDSHIT, sigurado yan. Kaya payo ko sa mga DDSHIT, abay maghanda na kayo ng panyo. Dahil sigurado, walang tigil ang pag-iyak ng mga ito. O hindi po ba kasi ginawa, ito pong pagdalaw ni PBBM, sigurado, naku, kaiinggitan na ito ng mga DDSHIT na naman. Gagawa na naman na ng issue ito. O, hindi po ba mga kababayan, ito pong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay dumalaw dyan kasama si Bong Go. O, at dumalaw din dyan si Sara Duterte. O, yung pagdalaw po dyan ng mga Duterte ay ginawa ng points daw ng mga Duterte yun, yung ginawa ng pagdalaw ng mga Duterte. Ito yung ginawang vlog ng mga DDSHIT. O, pinatunayan lang daw, sabi ng mga vlog nila, pinatunayan lang daw ng sinusuportahan daw ng INC ay ang mga Duterte. At sinasabi pa nila na hindi na daw sinusuportahan ng INC ang gobyerno ni PBBM. Tignan mo mga kalokohan ng mga DDSHIT na ito. Lalo itong mga vloggers nila na bayaran. Mga trolls sa mga to, mga kababayan. O. O ngayon, anong masasabi nyo? Mga DDSHIT. Ito, mga panoorin natin at maghanda na rin kayo ng panyo, pamuna sa mga luha ninyo.
Nag-courtesy call rin ngayong araw si Pangulong Marcos Jr. sa tanggapang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo dito po sa lungsod ng Quezon. Personal na ipinarating ng Pangulo ang kanyang pagbati sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid ni Eduardo V.
Nako.
Manalo. Detalye.
Nako. Ito.
Siguradong mag-iiyakan ng mga DDSHIT dito, mga kababayan. Mag-iiyakan ng mga DDSHIT dito. Oh, mga DDSHIT. Abay, maghanda na kayo ng mga pamunas ninyo sa inyong mga luha. Dahil siguradong tululuha ang mangyayari sa inyo ngayon sa ginawa ngayon ni PBBM. O yan, ito nga po mga kababayan, dumalaw nga po si Ferdinand Bongbong Marcos dyan po sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo ay kapatid na Eduardo B. Manalo. O, ito po kasi mga kababayan, di po ba, kung inyo pong natatandaan, nung nakaraang buwan po ay dumalaw po dyan si Sara Duterte. Dumalaw po dyan si former President Rodrigo Roa Duterte at kasama si Bong Go. Ang ginawa po ng mga DDSHIT nito mga kababayan, abay pinagpiyestahan po nila ito at kinontent ng mga vlogger ng mga DDSHIT na ayan, o, pinapakita nila doon sa kanilang mga vlog. Ayan ang katunayan na sabi nila. Yan ang katunayan na suportado ng INC ang mga Duterte. Ayan, yan ang kanilang pinagmamalaki. O, at inano pa nila ito sa kanilang mga content na hindi na daw suportado ng INC ang gobyerno ni PBBM. Kita mong ginawa nitong mga DDSHIT na ito? Pinagkakalat ng mga fake news. O, gusto nilang paniwalain ang mga tao na hindi na daw sinusuportahan ng INC ang gobyerno po ni PBBM dahil ang suporta daw po ng INC ay nasa mga Duterte na. Ibang klase ho ngayon. Iyak, abay maghanda na kayo ng ano, mga DDSHIT, maghanda na kayo ng pamunas ninyo sa inyong mga luha. Tuloy natin.
De La Fuente.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Central Office ng Iglesia ni Cristo na matatagpuan sa Quezon City. Dumating ang presidente sa Central Office kaninang hapon kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at panganay na anak na si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos.
O yan, kasama pa pala ni PBBM, si First Lady Liza Marcos at ang kanila pong panganay na anak na si Congressman Sandro Marcos. Ayan. O, dumalaw po si PBBM dyan para personal na batiin ng happy birthday ang kapatid na Eduardo B. Manalo.
O, tuloy natin.
Ito na ang pangalawang pagkakataon na bumisita si Pangulong Marcos mula nang maluklok sa
Naku po, pangalawang dalaw na pa pala ito ni PBBM, mga kababayan. O, pinagmamalaki ng mga DDSHIT, nung dumalaw si Sara dyan, eh, dumalaw nga. O, ibig sabihin, dito, parang lamang na si PBBM. <laughs> Bakit? Dalawang bisis na dumalaw si PBBM, si Sara isang bisis pa lang. O, lamang na sa point si PBBM dito. Tuloy natin.
pwesto. Malugod na bang hinarap ang Pangulo ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo? Muling nagpahayag ng pasasalamat si PBBM sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo sa suportang ipinagkakaloob ng INC sa kanyang liderato bilang presidente ng Pilipinas. Kumpiyansa si Pangulong Marcos na patuloy na magiging katuwang ng kanyang administrasyon ang Iglesia ni Cristo sa mga proyektong makatutulong sa kapakanan ng taong bayan.
Oh, mga DDSHIT, paano ba yan? Oh, katuwang INC sa mga gandang proyekto ng gobyerno. Oh, narinig nyo mga DDSHIT. Kabaliktaran ito sa pinagkakalat ninyong chismis. Ito mga DDSHIT, mga kababayan, talagang mahilig ito sa mga chismis, mga fake news. O, lagi kasi nilang sinasabi, wala na, hindi na suportado ng INC ang gobyerno ni PBBM. O, ginawa nila itong issue. O, gusto nilang paniwalain ng mga tao na ang suportado daw ng INC, itong mga Duterte. Tuloy.
Isa na rito ang paglingap sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong, lalo na sa panahon ng mga kalamidad na nararanasan sa bansa. Ang Iglesia ni Cristo ay patuloy na kaagapay ng gobyerno, hindi lamang sa panahon ng kalamidad, kundi maging sa mabubuting hangarin para sa mamamayang Pilipino.
Oh.
Samantala, bukod sa pagbibigay pugay sa Iglesia ni Cristo, ay personal na ipinabot din ng Pangulo ang kanyang pagbati sa kaarawan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa darating na October 31 ng taong ito.
Oh, yan. Oh, ngayon nga po yan, mga kababayan. Shoutout muna sa lahat po ng kapatid, sa lahat po ng asan man dako kayo naroroon ng mundo, eh, lagi po kayong mag-iingat. At siyempre, ipinapabot din po natin ang ating pong taos-pusong pagbati sa kaarawan nga po ng ating pong pinakamamahal na kapatid, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Maligayang kaarawan po sa inyo, mahal pong kapatid.
Ngayong taon ay ginugunita rin ang ika-15 taon ng matagumpay na pamamahala.
Ito nga pala mga kabayan, mga kapatid, ha, diyan po sa Philippine Arena ngayon, alas 5 po ng alas hanggang 9 o'clock, mayroon po atang sasagawang ano dyan, aktibidad. Kaya yung mga dumadaan po dyan sa ano ay binigyan na ng ano na umiwas na dahil baka magkaroon po dyan ng problema sa trapiko dahil dadagsain po yan ng mga kapatid dyan po sa may Bocaue, Bulacan. Aktibidad ang INC dyan po sa Philippine Arena mula po alas 5 hanggang alas 9 po ata ng gabi. Para makaiwas na po sa trapiko, para umiwas na kayo sa ruta na yan dyan. Tuloy.
Ng Ka Eduardo V. Manalo sa buong Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Kamakailan ay tiniyak naman ng kapatid na Edwil Zabala, tagapagsalita ng INC, na nananatiling sumusuporta ang Iglesia ni Cristo sa mabubuting programa para sa kapakanan ng mamamayan.
Nananatili lamang sila ang mga leader ng ating bayan. Kung may mabubuting proyekto, susuporta ang Iglesia ni Cristo sa kapakinabangan ng mga kababayan natin.
Weng de la Fuente para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Oh, yan ha. Ang ganda ng ano ha, ang ganda ng mensahe ni Ka Edwil Zabala. O sa pakanan ng maraming Pilipino, ang Iglesia ni Cristo ay patuloy na susuporta sa gobyerno. O yan po ang mensahe mga kababayan. Ang mensahe pa nga ni Ka Edwil, lahat ng mga leader ng bansa ay magkaisa. Sabi nga, natural lang yung magkaroon ng tampuhan, ano, pero sabi nga gusto ng INC lahat ng mga leader ay magkaisa, magtulong-tulong para sa kapakinabangan ng maraming mga Pilipino. O, hindi po ba ang ganda ng mensahe? Ang problema nga lang mga kababayan, ito po mga DDSHIT na ito, ayaw po nila ng ganon. Ayaw nila ng pagkakaisa. Ayaw nila na maraming Pilipino ang makikinabang pagka ang mga leader ng bansa ay nagkakaisa, nagtutulong-tulong. Dahil ito po mga DDSHIT vlogger na ito, ang layunin nila, sila ang maupo. At ang gusto nila, tayo ay maging sunod-sunuran sa kanila. Ito ang layunin ng mga DDSHIT na ito, kaya ganyan wala silang ginawa, imbis na tumulong sa gobyerno, batikos ang kanilang ibabato. Ba't hindi ninyo gayahin ang INC? O, suportahan ang gobyerno sa mga gandang programa para sa kabutihan ng mga Pilipino.
O mga kababayan, hanggang dito lang po muna tayo. Ako hindi po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito lang po sa NARDZ TV51.